Hi guys! Maglugaw tayo guys. Ayun, almusal lugaw. <laughs> Lugaw ako guys. Sarap ng lugaw. Sarap ng lugaw guys. Kain tayo.
Hi guys, maglaba ako ngayon guys. Ayan, dami kong labahan guys. Ayun yung sabon ko. Ayan, sabon ko guys. Ito, dami kong labahan. Saan ba yung ano ko?
Hi guys! Uh, ito na naman, laba dami, daming labahan.
Laba tayo guys.
Umpisa na naman sa labahan. Ayan guys, maglalaba. Uh, guys, may kwento ako habang naglalaba. Ito ang sasabihin ko sa inyo guys. May isa akong nakilala na babae. Mabait siya guys. Maka-Diyos, nagsisimba siya. Tapos, nung nasa simbahan na kami, tapos na kami simba, sabi niya sa akin, libre daw niya ako ng Chowking. Di, pumunta kami, bumili siya doon. Pagkatapos noon guys, nabudol nga ako, nabudol. Pagkatapos noon guys, tapos na kami. Bumalik kami uli sa simbahan kasi binditahan yung palaspas ko. Time yun ng palaspas ng mga ano eh. Kasi magmahal na araw guys eh. Ayun, tapos na kami nagpalaspas. Sabi niya mamasyal daw kami. Punta daw kami ng M O A. Pumunta kami ng M O A guys, ang alam ko. Nung nag-C R kami guys, grabe yung pangyayari. Una, iniwan niya yung bag sa akin, yung bag niya. Tapos, yun na. Ako na naman uli nag-C R kasi tapos na siya. Iniwan ko rin yung bag sa kanya. Paglabas ko ng C R guys, grabe yung pangyayari. Paglabas ko, wala na talaga siya. Wala akong kamumuwang, wala akong pamasahe pauwi. Eh, nasa M O A kami noon guys. Grabe. Tapos guys, noon, Guys, daming timba guys.
Guys, oh.
Oh. Ako ng tricycle, nagmakaawa ako sa driver na Ko, linisan ko na naman yung tim mga timba ko guys.
Ng tricycle, nagmakaawa ko sa driver na nabudol ako, wala akong kapera-pera, dinala niya yung bag ko.
Ayan. Ko ng mga timba. Ayan. Upo muna. Upo muna kay habang nag, anong tawag nito?
Nagtiwala din naman ako kasi O F W siya guys. Yun pala. Tapos maka-Diyos pa, nagsisimba siya sa Baclaran ng simbahan.
Kukulay. Ayan guys.
Grabe yung pangyayari. Bisaya din siya guys, taga Bohol. Ang pangalan niya, Weng de la Cuesta, yun yung sinabi niya sa akin. Grabe talaga siya guys. Kaya ako mula noon, mag-abroad ako uli guys. Mag-ipon ako kasi di ba mag-singkwenta na tayo. Kailangan mag-ipon tayo ng pera guys. Kasi time na tumanda tayo, wala tayong kapera-pera. Kaya abroad ako uli guys. Kasi sa nine years kong wala akong ipon guys.
Guys, guys, ang ganda ng electric fan guys.
Uulit ako ngayon, last ng abroad ko.
Oh. Pwede ka mag-ilaw.
Pagsikapan ko talaga guys kasi mag-edad tayo ng singkwenta, may maram, kahit kwarenta nga lang may maram.
Oh, di ba may ilaw na siya? Pwede mong patayin pag ayaw mo mag-ilaw. Oh, di ba? Nice guys.